Wala pong hold-upper, pero ay, parang na-hold up na rin ang isang ATM cardholder nang biglang mabawasan ang kanyang pera sa kanyang account. Ang posibleng nag-withdraw ay sindikato raw sa labas pa ng bansa. Kaya mga kapuso, ingat! Kahit sa pag-withdraw nyo sa ATM, dapat tama ang proseso para iwas nakaw. Si Julio Segovia, naka-alerto 24.
Laking gulat ni Cecil Borromeo na maglahong parang bula ang pera sa ATM ng kanyang 13 taong gulang na anak noong isang linggo. Hindi naman daw madalas mag-withdraw ang bata lalo pat nag-iipon ng pera. Noong Sabado, nagpunta na sa branch ng bangko kung saan may account ang anak ni Cecil para maghain ng reklamo.
Nagulat ako kasi parang konti na lang yung 88 pesos na lang yung natira dun sa money niya. Yung money niya na yon, parang naipon niya yon over the years.
Ang sabi kay Cecil ng bangko, tila sa ibang bansa raw ginawa ang withdrawal.
Ang tanong agad sa akin kung may passport daw ba yung anak ko. Sabi ko meron, pero hindi kami lumabas ng bansa.
Ayon mismo sa mga bangko, isang international syndicate ang nasa likod ng modus na ito. Ang estilo raw, maglagay ng card reader sa ATM machine na may kalakip na memory chip. Kinokopya raw ng memory chip ang data ng isang ATM card para maklone o magaya. Naglalagay rin daw ang sindikato ng kamera na nakapwesto sa makina para naman sa PIN number ng cardholder. Noong isang taon, umabot daw sa 20 milyong piso ang nakulimbat ng naturang sindikato sa Pilipinas. Kaya dapat daw mag-ingat sa paggamit ng ATM.
Just continuously follow yung mga paalala ng mga bangko. Maging ano lang tayo, maging alert lang. Kung saan may nakita mga abnormal on the fascia of the ATM, they just report it to our 89100.
Naglagay na rin ng mga bangko ng Fraudulent Detection Inhibitor o FDI sa pinapasukan ng ATM card para hindi raw basta-basta malalagyan ng card reader ang ATM machine. May cover shield na rin na takip sa mga PIN.
If validated na is really clone or skim card, we reimburse the customer of the amount of unauthorized withdrawal.
Ang Bangko Sentral ng Pilipinas hindi raw nagkukulang ng paalala sa mga bangko.
Meron po talagang requirement ang bawat bangko na magkaroon po ng security program at security officer. Ang contribution naman po ng ating mga taong, ating mga kababayan ay is to make sure na hindi ho tayo pabaya sa ating paggamit ng mga gadgets.
Noong Setyembre ng isang taon, nabisto rin ang skimming device na ikinakabit naman sa mga teller machine. Nakokopya rin daw nito ang data ng credit card. Aminado ang pulisya, mahirap makastigo ang taong nasa likod ng ganitong krimen dahil bailable ang kaso.
Pag-aralan ng legislative body natin, what are the better options para ma-address.
Julio Segovia, nakatutok, 24 Oras.